Hi everyone! Welcome to my channel, The Love Tita Heart, the channel for the non-stop followers of Alden and Maine, who will serve as voice for those who cannot express their feelings for Aldub. Kamusta po kayo mga ka-nonstop? Good day po sa inyong lahat. Bago po tayo tumungo sa kaganapan kay Alden and Maine, please subscribe and hit the notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong video na i-upload ko. Salamat po!
Happy heart mga ka-Aldub, Raisa Pokerson may caption na so happy sa kanyang ipinakita mula sa opening hanggang sa kasalukuyan. Matagumpay ang kanilang coffee shop dahil dinadagsa ito ng mga coffee lovers. Kaya naman sobrang saya ang caption ni Raisa sa kanyang ipinost at namataan din doon si Alden Richards. Samantala, congratulations muli kay Maine Mendoza bilang Female T V Host of the Year ng Box Office Entertainment Awards. Deserve ni Maine ang awards na ito dahil mahusay naman talagang host ang diyosa ng natural beauty, walang retoke. Ang nag-iisang babae na tunay na nagpatibok sa puso ni Richard Junior, Missus Nico Mendey Pokerson. Habang halos sabay nag-post sila Alden and Maine bilang ambassadors ng Vivo. At sa pag-post nila ngayon ay hindi na ito hinaluan ng sarswela. Konting share lamang po mga ka-Aldub, meron po akong pinapasyalan na shop na may tindang mga cellphone. Noong time po ng kauna-unahang pagkasama nila Alden and Maine bilang ambassadors ng Vivo, nagbenta yung shop ng Vivo. Pero nang paghiwalayin ng dalawa bilang ambassadors nito, yung pinapasyalan ko pong shop ay hindi na nag-display at nagbenta ng Vivo. Masasabing iba rin ang hatak kapag magkasama ang mag-asawa sa isang endorsement. Kasi pati ang mga shop or tindahan, sinusugalan nila ang pagbebenta ng product na ini-endorse by Mister Richard Junior and Missus Nico Mendey Pokerson dahil alam nilang bebenta kapag ini-endorse ng mag-asawa. Ibig sabihin, ganun kalakas din ang dating sa mga owner ng store kapag ini-endorse ng sabay at magkasama ang Aldub. Masasabing yung magic ng Aldub nananatili. Lumipas man ang panahon na pinaghiwalay sila ng mga sarswelista, pero kapag pinagsama na kahit isang saglit lang, bumubuga ito ng mahika at chemistry na sa kanila mo lang makikita.
Ganun kalakas ang Aldub or sila Alden and Maine at ito ang iniiwasan ng mga network na walang kikitain kay na Alden and Maine. Siyempre, kung sino lang ang may hawak na management sa kanilang dalawa, yun lang ang makikinabang. Aminin man o hindi, takot silang magsama muli sa iisang frame sila Alden and Maine dahil yung mga laos, lalong malalaos at yung mga bago pa lang sa industriya, malilimitahan ang pag-akyat nila. At ang mga mata ng mga kilalang kumpanya, matutuon lang ang paningin sa mag-asawang Menggay and Tisoy para kuning ambassadors. At higit sa lahat, kapag pinagsama muli ang dalawa, lalabas na naman ang katotohanan na namamagitan kay na Alden and Maine at lalong mapapatunayan ang kasinungalingan at kapekean na ginagawa ng mga sarswelista. Samantala, kung nagbabala si Daddy Bay last week tungkol sa fake accounts at fake na message na sinasabing galing kay Alden, ngayon si Alden na mismo ang nagsabi na may fake nga na messages na kumakalat at pumapatungkol kay Kat ang mga fake at or edited messages na pinapakalat na sinasabing galing na galing kay Alden Richards. Na kinonfirm na ni Alden na ang mga ito ay hindi galing sa kanya. Nilinaw na po niya na kamakailan lang sa kanyang panayam ang tungkol sa mga bagay na ito. At sa mga iba pang ganap ni Alden Richards sa mga nagdaang araw na halos lahat ay para sa kanyang mga endorsements tulad ng T M Tambayan, Puregold at Oxecure na pawang dinagsa ng mga fans para sa Greet and Meet Alden Richards. Nakapansin-pansin na nakasunod at nakasubaybay ang Sarswela Part two. And speaking of Sarswela Part two, linawin lang po natin mga ka-Aldub. Wala pong paghalik sa kamay na nangyari sa awards night ng Box Office Entertainment. Sinasabi ng iba na hinalikan ni Alden ang kamay ni Kat ay hindi po iyon totoo. Kapansin-pansin na may kamera nang nakaabang sa likuran ni Alden na animoy alam na ang mangyayari na para lang itong nagsushooting. Paglabas pa lang ni Kat, tinawag niya ng hoy si Alden, kaya naman sabay lapit nito para alalayan si babae para bumaba sa tatlong baitang ng hagdan na ginawa sa harap lamang mismo ng kamera. Kaya naman nang uwian na, animo ay tapos na ang shooting dahil bumaba si Kat sa mas mataas or mas maraming baitang ng walang umaalalay. Sa pangyayari na ito, alam mong pang showbiz lang talaga ang mga nagaganap.
Ika nga ng ating ka-admin, mas marami pang nakaplano ang magaganap para sa Sarswela Part two at unti-unti na nila itong ginagawa at inilalabas. Matatandaan sa pagbabalik ni Alden from U S vacation, nabanggit na niyang halos puno na ang schedule para sa kalahatian ng taon. Ibig sabihin, lahat ng ginagawa at inaatinan ng mga events, shooting at kung ano-ano pa ay nasa game plan na ni Alden Richards. At bago nag-umpisa ang Sarswela Part two, nagpatiuna na si Alden. Sinabing kaibigan lang niya si Kathryn at ayaw niyang madamay sa issue ng KathNiel at kailanman ay hindi siya nakikiapid. Kaya kung ano man ang ipinapakita nila ngayon, masasabing parte yon ng gimmick para sa proyekto ng kanilang pagsasamahan kung sakali man na ito ay matuloy at maaaring mag-co-produce ang Myriad dito. Kung lala-, kung lalaki ang fans club ng KathDen, sinasabing aapat lamang pala sila, syempre kailangan mas maraming manood para kumita ito. Kung marami mang nanood noon dahil, dahil iyon sa KathNiel at AlDub Nation na sumuporta para sa Hello Love, sa Hello Love Goodbye, dahil na rin sa hiling ni Missus Nico Mende Faulkerson, kaya nanood ang AlDub Nation. Ngayon, boycott ang fandom ng AlDub Nation and True-Blooded AlDub Nation. Kaya kailangan nila ngayon na magparami ng KathDen para may manood sa kanilang movie. Kaya naman ika nga ng ating ka-admin, planado na or nakaplano na ang mga magaganap para sa Sarswela Part two. Para na rin makabuo ng KathDen Fans Club at para makasigurado nakikita sila bago sugalan ang movie. Ibinabahagi lamang po natin ang mga bagay na ito para aware po tayo sa mga nangyayari at sa mga maaari pang maganap sa Sarswela Part two. Basta ang laban po ng fandom ng AlDub Nation and True-Blooded AlDub Nation ay tuloy lang po. Ika nga po ng ating mga ka-admin, ihiwalay lang ang showbiz sa private life ng Faulkerson Junior Family. Dahil dito sa pribado nilang buhay, buong buo at masaya ang pamilyang binuo ng pagmamahal sa isa't isa nila Alden and Maine. Tandaan lang po ang sinabi ni Maine kay Alden bago pa lumala ang sarswela. Ang sabi ni Nico Mende Faulkerson sa mahal niyang asawa Richard Faulkerson Junior, kapit lang, kapit lang. Kaya naman sigaw ng fandom, walang bibitaw, kapit lang, tuloy ang laban hanggang dulo para sa katotohanan.
Kaya naman good vibes lang po tayo mga ka-nonstop. Salamat po sa lahat na nag-comment at sa lahat po ng buong pusong nagmamahal at sumusuporta kay Alden and Maine. Salamat po sa lahat ng subscribers. Shout out po sa inyong lahat. Thanks and God bless everyone!
Salamat po sa lahat na comment. Shout out po sa inyong lahat. Sorry po, hindi ko na po kayo iisa-isahin. Sobrang dami po ninyo. Patunay lamang po ito na talagang lumalakas lalo at sumisigla ang buong fandom sa ganitong pagkakataon. Salamat po sa inyong lahat. Aldub lang ang malakas. Hangad ko po ang magandang kalusugan para po sa inyong lahat. Salamat po Aldub Nation and True Blooded Aldub Nation. Thanks, stay safe, and God bless everyone!